Kinsa siya ngano nganong nagluib ko? Kadagan marumi dito sa bahay. Yes, Roberto?
You got a box.
Oh my God! Can I see? Wow! Hala, parang dumating talaga yung box, day. Wow! Di ba? Sabi ko naman sa inyo. Join with me, love. Sabi ko naman sa inyo. May dadating na box here. Ayan, Roberto is there, di ba? Ayan, so let's check kung ano ang laman ng box na ito. Di ba? Malalaman natin ang laman niya. OMG!
Oh no.
Ayan na ang sinasabi ko sa inyo, mga langga. Dahil nga nag-sale siya, napakamura. It's okay now. Napakamura ng mga relo na ito. Kaya bumili ako ng para sa inyo. O, di ba? So, pasosyal ang pasosyal ang mga binibigay natin dito sa Makulay na Buhay. So, excited na ba kayo? Hmm? My husband is always there, oh. Ayan, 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 ayan. Roberto is there. Ayan. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo, mga langga. Ano pa? 'Di ba? Pag sinabi ko, ginagawa ko talaga. Kita nyo? <laughs> Invicta! OMG! Di ba? Napakaganda niyan, mga mahal. Ayan, mayroon. This is actually a different brand pero under siya ng brand ng Invicta. So, napaka-perfect nito kasi good quality. Lahat to is water resistant. So, wala akong pangamba na madali siyang masira, no? So, we have one, two, three, four, five, six, and seven. So, sa video na to ngayon, ito muna mga nasa puti na box ang ipapakita ko sa inyo. Kasi ito medyo social ito eh. Medyo may kamahalan yan. Lima yan. Lima yan siya. So, abangan nyo bukas ang ibang video, no? So, may lima pa tayo dito na ipapakita sa inyo tomorrow. Ayan. So, for today, charang! O, di ba? So, ito muna ang ipapakita ko sa inyo. 2, 4, 6, and 7. Ayan. Pito. Pito muna ang ipapakita ko sa inyo kasi yung lima medyo yun talaga yung pinaka main Invicta na watch. So ito siya, ang brand nito ay, this is under Invicta, Perry Ellis. Yan, yan ang name brand niya. And then let's check. Wow. Wow na wow.
Perry Ellis by Invicta. So, napakaganda nito, mga langga. This is really very beautiful. Tignan niyo naman, lagayan pa lang. Social, di ba? Parang drawer. Gaganon mo lang siya. Ha? Hmm? I-check nyo to sa mall. Sabihin niyo sa akin kung mumurahin siya. I promise you. Di ba? So, this is Perry Ellis watches. So, isa. We have here dalawa. Di ba? So, anong klase itong isa, no? Oh, dalawa siya. Same design. So, hindi ko lang alam kung ilan to akong binili ko na pare-pareho ang design. Kasi, ipamimigay ko lang naman. 'Di ba? So, pasosyal siya ng pasosyal. Hindi siya basta-basta mumurahin ang mga relo. Sosyal na mga relo to under Invicta. So, sa Invicta ako mismo na site nag-shopping. And these are all coming from there. 'Di ba? So, this is once again Perry Ellis. Perry Ellis brand. Ayan. So, silang dalawa is the same. Let's check the other one. Ayan, ito ay... Wow! Ibang klase siya, mga langga. This is a different brand. This is a different design. 'Di ba? Iba ang design niya, mga mahal. Ayan. And I have here a different design too. Ayan. 'Di ba? Ayan. May iba din siyang design na napakaganda. Silver color na Perry Ellis. I challenge you, pwede kayo mag-inquire na dyan para malaman nyo kung ano ang presyo niya. Ayan. Ito naman is leather ang pinaka-bracelet. So, ito naman is pure silver. Lahat ng part is silver. No? So, ito ay silver. Ito ay ang leather. So, check natin yung iba kung ilan sila. Kung ilan ang leather at ilan ang silver at kung ilan dito sa isang klase na brand. So, this one is same as this. No? Yung nauna kong pinakita kanina. So, pareho sila ng brand, ng design. Ayan. So, pasosyal ang pasosyal kasi nahiya naman ako, di ba? Lalo na yung mga solid na solid dyan. Diyos ko, my God. Di ba? So, alam niyo naman ako, I am a very mapagbigay talaga akong tao. And look at this. Another silver. Oh, Perry Ellis. Check nyo sa mall, no? Part ng Invicta. Oh. Perry Ellis. Ganon din siya. So, this is 2 for the silver. And we have the last one here kasi pito lang to siya, no? I only get 7. Diba? So, pito lang to siya. Ayan. And this one is a different kind, different brand. A different design, red. Red bracelet, mga langga.
'Di ba? Uy, ang ganda nito. I like this one. Red. Invicta. Nakalagay dyan Invicta kasi under siya ng Invicta talaga. 'Di ba? So look at the quality. Oh, Perry Ellis. No? Kaya sabi ko sa inyo, lahat to ay ipamimigay ko doon sa deserving. Na mga solid naman talaga. Alam niyo naman si Makulay. Hindi madamot si Makulay pagdating sa mga bagay-bagay na ipinamimigay. Talagang namimigay tayo dito. 'Di ba? That's why ito ngayon ay ating ipamimigay din ulit sa inyo. 'Di ba? And ito yung lagayan niya. Ayan. That's a total of 7, mga langga. And again, the brand is Perry Ellis under Invicta. 'Di ba? So, pito. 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 Ayan. Pare-pareho ng design. Dalawa ang silver at dalawa ang different kind of design. Different designs. 'Di ba? So, sino kaya? Diyos ko, my God, 'di ba? Alam niyo na. Sharing happiness is helping others. So, I always believe that time is gold. Kaya, syempre naman, I always, gusto ko talaga mamahagi lagi ng relo kasi ang relo, ang time nga is ginto. 'Di ba? Kailangan pahalagahan natin ang bawat oras sa ating buhay. And that's the lesson of our life. Time is gold. Ayan. So, yung second batch bukas, abangan nyo. Napaka mahal niyan talaga kahit i-check niyan online. Mahal talaga yan. Pero nakuha ko lang siya na very affordable price. So, abangan bukas. We love you. This is once again, Makulay na Buhay USA Life. We love you.